Narito na naman tayo para sa isang nakakakilig at napaka-sweet na istorya. Ang istorya ni Kalingap Edu at Viancy. Si Viancy ay isang napakagandang dalaga na napakasipag at napakabait. Talagang hangang-hanga si Kalingap Rob sa kanyang determinasyon na makatulong sa kanilang pamilya. Sa murang edad ay napagpasyanan niyang pagsabayin ang pag-aaral at paglilabandera. Napakasipag naman talaga niya, di ba? Kaya naman, isa na siya ngayon sa mga Kalingap Angels na tinatulungan ng Kalingap Team. Isang araw nga ay pumunta na nga si Kalinga Prab at ang Kalinga Team sa bahay nila Vianci. Ngunit nagkaroon ng maliit na problema. Pagpunta nila sa bahay nila Vianci ay kumatok muna sila pagkakatok nila ay walang sumasagot na kahit sino man. Kaya naman, sabi nila ay baka lumipat na sila ng bahay dahil noong mga panahong iyon ay napakalakas talaga ng ulan. Ang tagal pang hinanap ng Kalingap Team ang pamilya ni Viancy at nakita nila ito noong naglakad-lakad pa sila at nagtanong-tanong. Oh makikita talaga natin na gustong-gustong tulungan ng kalingap team sila at Viancy dahil kahit gaano katarik ang pinagdaanan nila para mapuntahan ang bahay nila Viancy ay hinanap pa rin nila ito Kamay na kita mahal lipas ang ilang minuto na paghahanap ay sa wakas na hanap nila ang bahay ni LeVianci. Paghahanap nga nila noon ay tumambad sa kanila si Ate Vianci na bagaman napakasimple ay sobrang ganda pa rin. Sa pagpapasko na noon ngunit kita naman natin na talagang nagkatrabaho pa rin sila dahil sa hirap ng kanilang buhay. Nagtutulungan sila sa paggawa ng walis kasama ang kanyang mga kapatid. May sakit din daw ang kanilang tatay kaya naman hindi ito makapagtrabaho ng maayos. Dahil dito, ay no choice talaga sila kundi kumayod kahit magpapasko na. Ano po? Ha? Wala po talaga kami ngayon. Ha? Wala po talaga kami ngayon. Walang wala talaga. Kaya mm -hmm. matipinit ang kaya-pahit ganyan. Ay... Tawag dyan? Ang tawag dyan? Pakayas? Pakayas ng walis Yagis. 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 Grabe. <laughs> eh may yung mapapasuna. Ano yung gagawin yung planning? Ano po, yung dati lang po. yung Plano. ano po, yung ano po, Pasko po namin. Ganon din po yung gagawin namin. Kung... Buti na lang talaga at dumating sila kalinga prab upang magdala at magbigay ng tulong at simpleng noche buena para sa kanilang pamilya. Bakas nga ang mga tuwa sa mukha ng pamilya ni Viancy dahil sa pagtulong sa kanila ni Kalinga Prab para sa araw na iyon at hindi na sila makapaghihintay para sa mga kanilang matatanggap. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin ang boxing okay, oh, yeah. Unboxing! Unboxing! Ayan ha. Sa salita, ito ha. Ikaw Talagang napakaswerte ni Viancy dahil bukod sa tulong ni Kalinga Prab ay pumunta rin noong araw na iyon si Kalinga Edo para magpaabot ng kanyang personal na tulong. Betul. Ada ni mau bini bini nama saya. Lepas. Bahasa apa? Yang tu Okay, kiri mana? Kiri. Terus. Betul. Kau lagi saya seperti itu. Kau tak bini bini nak? Kalau mula kembali di Sa pagtanggap ni Ate Viancy ng tulong galing kay Kalingap Edo ay alam nating masayang masayang-masaya siya. Ngunit mapapansin ng Kalingap Team ang ibang ngiti ni Ate Viancy at patuloy na pag-iwas ng tingin kay Kalingap Edo. mukhang nahihiya yata si Viancy sa presensya ni Kalingap Edu. Talaga namang kakaiba ang kanyang mga ngiti at pamumula ng kanyang mukha sa pagharap niya kay Kalingap Edu. May Sin problema. May problema. Nakawala ka. Ay, nagsasalita ka pa eh. Mungkin tu mungkin, mungkin tu mungkin di ako bida dito no? kila mong oye pagalungo leh kapo dahil sabi ko ano pagwalas yan ano pagwalas Ano? sultan maluto maluto na ano tapos ano tapos ano tapos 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 Ano? tapos ano pagkain nyo ano saka yan chili ay mayonnaise alam mo kung ano to ha alam mo sa pag ginagamit check na tayo dito dito sa talaga namin ikonar Naku, parang iba na nga ang ngiti ni Ate Vianci dahil parang pulang-pula na talaga siya sa mga oras na yun. Hindi ka rin nag-anilangan pa. Nahihiya nga lang ba talaga si Vianci? o kinikilig na siya. Iniiwas lang ni Beyoncé ang kanyang muka para hindi magdagpo ang kanilang tingin ni Kalingap Edu. Patuloy lang ang kanyang pag-iwas ngunit kita pa rin ang kanyang pamumula at mga ngiti. Marunong na magluto?

Hindi ka sanay... Anong wish mo, ha? Ah, <coughs> uh, well, <laughs> <taw> uh, <laughs> ano? Dumog ka Anong wish mo daw ngayon, uh, Ano? Yan. Ano? Ano? lang. <tino> hindi talaga mapakali si Vianci sa presensya ni Kalingap Edo. Dati naman noong pumunta si Kalingap Rob at ang Kalingap team sa kanilang bahay ay hindi naman siya ganyan. Nagkaganyan lang siya noong kasama si Kalingap Edo sa pagbisita. Pagkakasama sa piling ko o ka Sinasabi nga ni Kalingap Edu na huwag siyang sa iba tumingin at tumingin siya sa direksyon ni Kalingap Edu. Sinasabi nga ng Kalingap team na kumalma lamang siya dahil halatang halata na hindi siya mapakali at parang hindi niya alam ang gagawin kilala ko na set. Hindi ko pa kilala po. Man, po. <laughs> ah, mo naman pala. Para eh, parang no? may ay. Siguro nga ata kayo, 'di uh nakita -hmm. uh -huh. na po. 'Di nakita na. Yan, ganun na kame may regalo ka pa. Mukhang iba na nga ang ngitian ni Kalingap Edo at Viancy. Isa na ba itong sign na magkakaroon na naman ng panibagong love team ang Kalingap Team. Dahil dyan ay abangan ninyo ang aming susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Bye! kita